Okay, let's go.
Hello guys, welcome to my channel. Punta kayo sa mga settings ng inyong mga Android phone. Then tap nyo yung search bar sa taas. Then search nyo data settings and data usage. Ito siya guys, tap nyo. Then scroll down. Then dito guys, tap nyo yung network management. At makikita nyo dito lahat na kumokonsumo ng data nyo at makikita nyo rin ang kumokonsumo ng inyong mga Wi-Fi internet. Ngayon guys, para hindi ka agad maubos ang mga data nyo, ang gagawin natin guys, lahat ng apps na may nakalagay na check sa data nyo, tanggalan nyo ng check. Kasi guys, pag yan nilagyan nyo ng check, magugulat kayo guys. Bigla na lang mauubos ang mga data nyo kahit hindi nyo ginagamit. Piliin nyo na lang guys ang mga apps nyo na gusto nyo lagyan ng data, yon lang ang itira nyo.
Kung di nyo makita guys, ang inyong data settings and data usage, may ire-recommend ako sa inyo na isang apps na dito nyo makikita ang inyong mga data usage. Punta kayo sa Play Store guys. Then tap nyo yung search. Then dito sa search bar guys, search nyo nyo no root firewall. Kung di nyo makita guys dito sa Play Store, punta tayo sa ating mga browser. Punta tayo ng browser guys. Then dito guys, tap nyo yung search bar, then search nyo No Root Firewall A P K. Ito siya guys, sa pinakauna ito tap nyo. Then tap nyo get the latest version. Then scroll down. Then tap nyo yung download. Para ma-install yan guys, tap nyo lang yan, tapos may lalabas na install. Sa akin guys, update ang nakalagay kasi na-install ko na siya. Pag na-install nyo na guys, open na natin ang No Root Firewall. Then ganito ang makikita nyo guys.
Then dito sa baba guys, tap nyo yung apps. Then, kayo na bahala dyan guys kung anong apps nyo ang lalagyan nyo ng data o anong apps ang tatanggalan nyo ng data. Kung gusto nyo naman guys, pwede nyo lang gayahin ang setup ko na ito. Basta guys, kayo na bahala mag-setup. Thank you for watching at sana nakatulong to sa inyo, at kung di ka pa nakapag-subscribe guys, mag-subscribe ka na. Salamat.